Bibidyohan ko para ano, vlogger nga pala ako, nakalimutan ko. Magkakalas tayo ng, papakalas natin yung makina ni Stalker kasi ipaparefresh natin.
Maganda dito.
Okay, so paparefresh natin si Stalker, tingnan natin. Ayan. Di ba? Kalas na kalas na naman.
Pambiling gas! Pambiling gas!
Para makita rin ninyo bago ilapag ng Mindanao na stock bore, stock stroke ito.
200 lang gas daw.
Asan yung cams niyan?
Bilog yan. Papakita na lang sa atin.
Impactor!
Ano paano yun?
Ito yung kanyang ano, yung cams niya, may compression release pa. Oh. Kalas na naman ang makina. Pag nag-refresh kasi yan, hindi mo mare-refresh dyan kasi natuko doon. Kaya baba ng baba.
Bicycle ng bicycle na
Natuko dito eh.
Gamay ka.
Change oil lang, change oil.
Tukod na ang head. Tukod na ang head dyan. Change oil.
Change oil lang kasi medyo madumi na daw ang langis eh. Change oil.
Tingnan natin mabuti kung anong itsura ng piston niya.
Gago.
Nung ginagamitan natin yun ng methanol eh. Ginagamitan natin ng methanol. Tingnan mo naman ang itsura oh. Tagal yan, ilang buwan yan huli na buksan. Pero hindi man lang nagdumi.
Oh?
Oh, open carbs pa yan. Ay, open throttle body pala. Carbs nga pala eh, ano. Yun. Nadali mo, utoy.
Awat na.
Ibig sabihin, every time nakakalasin yan, kalas din ang rocker arm.
Oo. Tumatama pa. Tumatama.
Balik na lang.
Hindi, ano lang naman to? Over na. May ano, may lalabasan niya.
Labasan ng langis.
Malit, Jer. Meron? Ay, ito.
Uy. Surprise!
Yun daw, tingnan natin.
Baka na to.
Ang malambot.
Pinukpok na.
Ano ba ginamit dito? May ka rin ginamit dito, di ba?
Winasak mo.
Kasama vlog.
Tingnan natin ang itsura ng piston niyan.
Ay, dito. Ay, na isa. Isa lang.
Pamali na naman yung na-deliver ni Shopee ah.
Yun. Ay, dito. Yun.
Grabe bunganga.
Ay, ito.
Huwag mo abutin yung ano.
Ibabiyahe kasi natin ang Mindoro yan, kaya kailangan fresh.
Inasak mo.
Kita-kits tayo sa Mindoro ngayong holidays.
Baba pa? Ano? Baba?
Saan ka pa? Pang racing, pang everyday use, pang biyahe.
Baba taas. Okay.
Aragoy! Ayan na. Ayan na.
Ay, ang piston oh.
Ay, aragoy. Yung piston na tay.
Ah.
Lapag mo na.
Natay kang piston mga kay.
Hindi naman pala ganun kalinis. Ay, sa bagay, hindi ko naman masyadong ginagamit yung methanol. Pero mas malinis yan, ano, kumpara sa ano.
Oo.
Ay, yung gasket niya, pwede mo gawing ring.
Gaano katagal yung huling ano yan, nabuksan? Mga 8 buwan.
Gawin mo ring.
Ano? 8 hanggang 1 taon na.
O, di mapaano pa rin.
Oh, ayan.
Malinis pa rin.
Malinis pa rin.
Oo nga, malinis nga.
Oh, malinis.
Oh.
Oh.
Malinis. 1 year nang nabuksan, no?
1 year na yung huling nabuksan dati.
Lagyan na lang to sulat to.
Aragoy.
Aragoy nga piston.
<laughs> Oh. Oh.
Sira na yung gasket nito.
Dali lang yung gasket.
Ano bang ginawa dito nakaraan yung gasket nito?
Aragoy.
Hindi, ginawa na natin itong folder.
Kada ko kaluwag ba sang kamot ko ba, oh?
Ay, oo nga pala.
Maliit lang yan. Stock pa nga yan, stock bore eh.
Kasi yata pa ako dito.
After 1 year na hindi nabuksan. Oh, ayos. Pang araw-araw, pinapantambay-tambay pa.
Kasya pa ako ba?
Kasya kasama braso eh, oh. Grabe ito sakto.
Ibang lalagyan pa. Para sa ano.
Piston yan.
Hindi naman siya malaki. Sakto lang. Yo, pinukbok na. Pinukbok na. Yo, dali. Naku po.
Hindi, ano, ginawa lang yan.
Ginawa lang to eh.
Ay, gawa lang ba yan?
Folder to eh.
Order.
Folder.
Locom pa pala yan, ano? Ilang compression yan? Ay, ilang, ano?
Hindi, susukatin ko ito.
Ilang mm? Hindi kasi makita sa black at gawa ng malinis. Methanol lang yan. Methanol.
Ano kaliper? Yung manual.
Babakat yan dyan eh.
Uy, kadako.
Okay. Piston 89.
Ilan? Ilan?
Ilan?
Ito, ilan ba ito nalagay dito? Ay, wala na ito.
88.
88.
Kapalitan na yan, sira na yan. Ano, 89 nga.
Piston 88.
Yung buo kaya, yung pinaka-folder na camera. 88.5.
88.5 piston.
Ang bore, 89.
Ambor ang 89. Piston 88.5.
Pa rin.
Ito pa.
Ang ating bore.
Kuha ko ng labador. Pagtawag ng langis.
Ayan oh.
Ay, yung piston sa loob dito nalagay.
Halos gaano kakape. Yan yung ano niya, yung compression niya.
Nandyan lang yung
Ay, yung ano, kung gaano kalaki ang space. Nasaan na yun? O, di ba? Nilinisan lang namin tapos change oil. Change oil.
Ano ba tiglang tao?
Tingnan mo naman, oh. Patingin ako.
Rubber.
Sa loob ng isang taon na gamit ng gamit, puro barurot. Yan, oh, ang kinalabasan. Hindi siya masyadong madumi. Oh, di ba? Open carb, ay, open throttle body pa yan. Gawa ng methanol. Nalilinis siya habang ginagamit. Okay. So, ayusin na lang namin ito. Linisan ng konti, refresh, tapos langis, and ayun, takbo na ulit. Bago isabak ng ano, hindi naman. Kasi ibabiyahe ko pa ito ng ano, ng MINDORO. So, kita-kits tayo ng MINDORO sa mga madadaanan ko dyan. Okay. Alright. Huwag nyo skip yung ads ha, para may kita tayo. Ayan! Pang Rusi Sigma 250.
Eh, ito. Ito ba yun?
Ayos.
Ito ba yun? Ay, mamaya na.
Methanol. Sa gusto mag-avail ng methanol dyan, PMPM lang. Gagawa natin ng paraan para magkameron kayo. Pwede yan sa car, pwede sa FI. Alright.